Galingan mo dyan sa loob, ha? Nandito lang ako sa labas, okay?
Hi guys! Welcome back to my channel. So kagabi nga, ang na-evict nga ay si Eliza at si Marco. Unexpected itong si Marco. Nadamay nga lang ba kay Eliza? So ito na lang nga, ang may mensahe pala si Eliza kay Miguel sa loob ng bahay ni Kuya kasi tinanong siya ng LizQuen kung anong mensahe niya para kay Miguel. Sabi ni Eliza habang nasa kotse kasama ang kanyang manager na na-discover sa kanya na si Eric Nicolas na galingan mo dyan sa loob, nandito lang ako sa labas. Di alam ni Eliza na wala nang gana si Miguel na i-pursue siya sa outside world kasi nga napanood ni na Miguel at iba pang mga housemate ang interview ni Eliza. Akala ni Eliza walang nanonood sa kanya, yun pala napanood ng mga housemate at doon na-realize ni Miguel na wala na siyang aasahan kay Eliza. Sabi nga ni Miguel, at least kuya, nalaman ko na. O, di ba? So, masayang masaya yung mga fans ni Miguel na free na daw siya kay Eliza kasi nga na-evict na itong si Eliza. So, parang siniship nila ngayon si Miguel at si Ashley, si Miguel at si sino ba bang isang, basta may siniship pa sila kay Miguel na talagang, si Crystal, yes, yung childhood friend niya din. Si Crystal, si Ashley, si Marco, si Miguel, magcha-childhood friend yan, mga child star. So parang ganun ang siniship ngayon sa kanya. Pero si Eliza ay masaya-masaya din na na-evict siya o nakalabas siya ng bahay ay pati na din itong si Marco. So, sino na nga ba ang magiging love team? Elico na ba or Ash at Ashgel? So, abangan na lang na. Bye! Love, love guys! Abangan natin si